Guni-guni T V.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Gusto ko lang sanang i-share sa inyo ang nakakatakot kong kwento. Ako po si Marie, labing pitong taong gulang. Dito po ako nakatira sa Cagayan de Oro. Dito po sa Cagayan ay maraming inaayos at ginagawang mga tulay. Bata pa lang ako noon ay marami na ako naririnig na may mga lalaking nangunguha raw ng mga bata. Ang mga batang dinudukot nila ay pinapatay daw. Kinukuha ang mga dugo at ibinubuhos daw sa poste ng tulay para daw ito ay tumibay. Iniisip ko na kwentong barbero lamang ito. Kaya natatawa lang ako pag nakakarinig ako ng ganitong kwentuhan. Ginawa lang itong kwento para takutin ng mga nanay ang kanilang mga anak para hindi sila maglaboy. Isang araw, nagising ako sa ingay nila nanay at sa mga kapitbahay namin. Nagkikwentuhan sila. Gawa na raw ang tulay na papuntang bayan. Tuwang-tuwa sila habang nag-uusap. Kasi dito sa amin, pag pumupunta sa bayan ay tumatawid pa sila ng ilog. Marami nang nalunod sa ilog, lalo na pag malakas ang ulan at minsan tumataas ang tubig dito. Ngayong gawa na ang tulay ay hindi na kami mahihirapang tumawid. Excited na rin akong tumawid at makita ang bagong tulay. Hindi na mahihirapan si tatay na itawid ang kanyang mga panindang mga gulay. Apat po kaming magkakapatid. Pangalawa po ako sa panganay. Ako po ang palaging inuutusan ni nanay na pumunta sa bayan. Ang dalawa ko kasing kapatid ay maliliit pa. Ang kuya ko naman ay palaging kasama ni tatay sa bukid namin. Hindi na rin mahihirapan si nanay na ihatid sa eskwelahan ang dalawa kong kapatid. Sinabi ko kay nanay na ako na lang ang maghahatid sa mga kapatid ko para matulungan niya si tatay sa bukid. Sinabi ni nanay sa akin na pag naihatid ko na ang mga kapatid ko ay dumaan daw ako sa bayan. Bumili raw ako ng limang kilong bigas, asukal at kape. Excited na ako makita ang bagong tulay, kaya mabilis kaming naglakad papunta sa tulay. Pagdating namin ay napakaraming tao. Ang tulay ay gawa sa bakal. Medyo mataas ito kaya nakakalula.
Masayang masaya ang pakiramdam ko ng araw na yon. Hindi lang sa aming pamilya, pati na rin ang lahat ng nakatira sa lugar namin. Napakalaking ginhawa sa aming lahat ang pagkakaroon ng bagong tulay. Habang tumatawid kami, ay marami kaming nasasalubong na mga dumadaan. Pati na rin sa kabilang baryo ay tumatawid na rin sa tulay. Mabilis kaming nakatawid sa mahabang tulay. Nakatawid kami nang hindi nababasa ang aming mga damit at wala nang takot na nararamdaman na baka anurin kami ng rumaragasang tubig sa ilog. Paghatid ko sa mga kapatid ko ay dumiretso agad ako sa bayan para bumili ng pinabibili ni nanay. Mabilis ako nakauwi ng bahay galing bayan. Simula nang nagawa ang tulay ay marami nang naibebentang gulay si tatay sa bayan. Isang araw, inutusan na naman ako ni nanay na sunduin sa eskwelahan ang dalawa kong kapatid. Habang naglalakad ako sa tulay, ay may nasalubong akong isang magandang babae. Bukod sa maganda siya, ay napakaganda ng damit niyang suot na mahaba. Nakangiti ito sa akin. Nginitian ko rin siya. Binilisan ko ang aking lakad. Baka kasi naghihintay na sa labas ng eskwelahan ang dalawa kong kapatid. Habang papauwi na kami ay biglang umulan. Tumakbo kaming tatlo at naghanap ng masisilungan. May nakita kaming isang bahay dito. Dito kami pumunta para sumilong sa labas. Palakas ng palakas ang ulan. May kasama pa itong malakas na hangin. Malapit na maggabi, kaya naisipan na lang namin na tumakbo na lang papunta sa tulay. Madilim na ang paligid. Habang tumatakbo kami, ay nasalubong namin ang babaeng nakita ko kanina. Napakabagal niyang maglakad at parang hindi siya nababasa ng ulan. Nginitian ko ulit ang babae at nagpatuloy na ako sa pagtakbo. Malapit na kami sa dulo ng tulay nang nakita namin ang kuya ko na may dalang payong. Susunduin niya daw kami, bakit daw kami sumugod sa ulan. Ilang araw na ang lumipas, ngunit hindi ko pa rin makalimutan ang babae. Isang araw, nagpasama sa akin ang kaibigan ko. Bibili raw ito ng sapatos sa bayan.
Pagkatapos niyang bumili ng sapatos ay kumain kami ng lugaw sa isang karinderya. Sinabi ng kaibigan ko na mamasyal muna kami, maaga pa naman. At kahit gabihin daw ako ay hindi na nakakatakot dahil may tulay na raw. Nalibang kaming dalawa, kaya hindi ko namalayan na gabi na pala. Mag-aalas siyete na ng gabi. Maaga pa pero sa ganong oras ay iilan na lang ang dumadaan sa tulay. Habang naglalakad ako ay may nasalubong akong dalawang bata. Isang babae at isang lalaki. Nakatingin ang dalawa sa akin. Malungkot ang kanilang mga mukha. Nang nakalagpas na ako, nilingon ko sila para tanungin kung saan sila pupunta. Alas siyete na kasi ng gabi. Nagulat ako nang bigla na lang nawala ang dalawang bata. Kahit na tumakbo ang dalawang bata ay hindi agad makakarating sa dulo ng tulay. Nagpatuloy ako sa paglakad nang may nasalubong naman akong babaeng nakaitim. Natatakpan ang mukha nito ng mahaba niyang buhok. Kinabahan ako pagkakita sa babae. Nagulat na lang ako nang biglang hawakan ng babae ang aking mga kamay. Napakalamig ng mga kamay nito. Habang hawak niya ang kamay ko ay hindi ito tumitingin sa akin. Natakot ako at tinanong ko kung anong kailangan niya sa akin. Hindi ito sumagot, kaya bigla akong hinila ang mga kamay ko at mabilis akong naglakad. Kahit bilisan ko ang aking lakad ay parang napakalayo ng dulo ng tulay. Hanggang sa may nakita akong mga batang umiiyak. Napakarami nila. Puting-puti ang kanilang mga mukha. At habang umiiyak sila, ay lumalapit sila sa akin. Sigaw na ako ng sigaw. Parang mawawalan na ako ng malay sa sobrang takot. Tatakbo na sana ako nang bigla namang humarang ang babaeng nakaitim. Nakakatakot ang itsura nito. Ang kalahating mukha nito ay bungo. Sa takot ko ay tuluyan na akong nawalan ng malay. Nagising na lang ako nang nasa loob na ng sasakyan. Takot na takot pa rin ako. Dadalhin daw ako nila nanay sa ospital. Kahit daw ano kasing gawin nila sa akin ay hindi raw ako magising. Kaya dadalhin na lang daw nila ako sa ospital.
Pakiramdam ko ng mga oras na yon, ang mga kasama ko ay mga multo pa rin. Kaya nanginginig ako sa takot. Pagdating namin sa ospital ay may tinurok sa akin ng doktor. Nakaramdam ako ng matinding antok. Kinabukasan na ako nagising. Kwinento ko sa nanay ko ang nangyari. Sinabi ni nanay na hindi lang pala sa akin nangyari ang nakakatakot na karanasan. Usap-usapan daw ng mga kapitbahay namin na totoong maraming batang nawawala. Natatagpuan na lang daw ang mga ito na patay na at wala ng mga dugo. Marahil daw, totoo yung mga kwento na ang mga dugo nila ay hinahalo sa semento at ibinubuhos sa tulay para ito ay tumibay. Madalas daw magpakita ang mga bata pag sumasapit na ang dilim. May usap-usapan na siguro daw ang nagpaparamdam ay ang mga batang nawawala. Simula na nangyari sa akin ito, ay iniutos ng kapitan na lagyan ng ilaw ang mga gilid ng tulay at ito ay pinabendisyonan. Magmula noon, ang mga bata at ang mga masasamang elemento ay hindi na nagpaparamdam. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.